Off topping muna po tayo sa motor ngayon mga pare ko eh, dahil ngayong araw po na to is magre-repair po tayo nitong ating kalan. Dahil itong ating kalan ay may problema. Dahil itong burner niya ay ayaw pong magsindi. Itong burner po nito sa kaliwa po natin, okay po to at madali po siyang sumindi. At one click lang po yan oh. Ang problema po nitong sa kalan natin ay ayaw pong magsindi. Eh, no? Sigurado po tayo may problema na po yung bato nito na siya po nagki-create ng spark dito sa ating burner. Or either naman ay may barado na po yung kanyang atomizer kaya hindi po nakakapagpalabas ng magandang uh, L P G or solid na L P G itong ating burner. Kaya ngayong araw po nito, ito ay ating re-repairin. Sa pagre-repair naman po nito, ang pinakasuggestion ko po ay mamili na po ng bago. Hindi po mga pare ko, eh, nagkakamali po kayo. Hindi po bagong kalan. Dahil itong kalan po nito ay nagkakahalaga po na one thousand three hundred to one thousand five hundred. Ang pinabibili ko lang po sa inyo ay ito po, yung pinaka-atomizer niya po at nagki-create ng spark dito sa ating burner. At ito po ay nagkakahalaga lamang ng one hundred ten to twenty pesos. Di po ba murang-mura kaysa po mamimili po tayo ng bagong kalan. So ito po ay nabibili natin sa online store at ito nga po pala ay universal at ready to install. Kumbaga plug and play na po yung ganitong klaseng uh, igniter sa ating kalan. Unang gawin, sarado po natin yung ating tangke at pasingawin po natin yung natrap na L P G. So yan, hintayin lang po natin siyang maubos for safety. And then pag wala na po kayo naririnig na sss, yan, pwede na po natin hugutin itong ating pamihit na to. So ito po ay dihugot lamang at dahil dito po sa pinakailalim niya ay meron po siyang tornilyo at ang kailangan lang po natin dito ay positive screwdriver. Tanggalin lang po natin to, dalawa. Ano. Then pag natanggal na po natin itong dalawang tornilyo na to, either way po yan, kung ano po yung mauna, eh pwede nyo rin pong tanggalin itong ating burner. So i-press nyo lang po ng kanting padiin, then saka po natin siya bubunutin na ganon. Sa ilalim naman po ng ating kalan ay meron din po yung dalawang tornilyo na siya naman po nagkokonekta sa L P G supply dito sa ating pinaka-atomizer igniter. At yan din po ay ating tatanggalin sa pamamagitan lang din po ng ating screwdriver. At natanggal na po natin yung support dito sa ibabaw nitong ating uh, uh, igniter at uh, burner or atomizer, eh hawakan nyo dahil sigurado pong malalaglag na po yan. Dahil ito na lang po ang naghuhold sa kanya itong dalawang tornilyo po na to. Ah, pare kayo, nahugot na po. At dahil dyan ay mahuhugot na po natin itong ating atomizer.
Yun. So nakita nyo may tumalon po na goma. Kunin nyo po yun dahil yung binili po natin na bago is wala po yung goma o seal. Naman po ay pwede po natin kabit itong bago at sa pagkabit naman po ay reverse lang din po ng pagtatanggal natin kanina. At wag na wag nyo pong kakalimutan ibalik itong goma dahil ito po yung seal ng ating L P G. So unahin ko na muna pong ikabit itong pinaka support niya. Ito yung dalawa nating tornilyo dito sa ibabaw. At ngayon naman po yung dalawang tornilyo natin dito sa ilalim upang mai-connect natin yung ating supply ng L P G. Then sunod po natin gawin ay leak check. Buksan po natin yung ating L P G sa tangke and then saka po natin lagyan ng sabon tong ating pinaka-connection dito. At singot-singotin nyo rin po, baka po amoy siyang L P G. Dito pa lamang malalaman natin kung may singaw na po siya. At pag may singaw po ay ulitin na lang po natin yung pagkakabit sa kanya. Itong sa atin, okay po to, wala po siyang leak. At ready to use na po itong ating burner. Ikabit po natin yung ating burner at i-adjust na po natin itong ating air supply. Ayan, sa dati niyang position. Tulad po nitong sa kabila. And then saka po natin ikabit na po itong ating pihitan. Presto, ayos na po ulit itong gasol nyo. Lakas! Ayun mga pare ko, yo, di hamak po na mas malakas tong ating bagong uh, atomizer igniter kesa po dito sa ating luma. So ayan, okay na po tong ating kalan <laughs> at pwede na po tayo makapagluto ng dalawa na ulit yung ating burner. Ito namang ating isang atomizer ay pwede na po nating tingnan, pag-aralan kung bakit po siya nasira. Ah, hindi na po naantala yung ating pagluluto. So hanggang dito lang po yung ating video. In case naman po na magka-problema ulit tayo sa isa nating uh, burner, eh, pwede naman po tayo ulit magpalit ng bagong atomizer. At ang mura lang po nito mga pare ko. So hanggang dito lang po yung ating video. At ganyan-ganyan lang po magpalit ng atomizer o mag-repair nitong ating kalan. At uh, napakadali lang po at very easy. So ang laki po na natipid natin sa halagang one thousand three hundred to one thousand five hundred, eh halos one hundred plus lang po yung ating nagastos. So paalam sa inyo mga pare ko. Until next video lang po ulit. Paalam!